Hi guys! So for today's video, naisipan namin ni Geraldine na magmukbang ng mini donut. Kaya pag-alis nga ni Carlos para magtinda ng pares, ako na nga yung gumawa ng donut, then si Geraldine naman yung nagpalambot ng mga bars para sa toppings nga ng mini donut.
Kaya ako inat
Hinati ko nga yung mixture na ginawa ko, yung kalahati, yung normal lang na mini donut, then yung, yung isa naman, nilagyan ko siya ng chocolate para maging choco donut nga siya. Nakatatlong salangan din nga ako dito sa donut maker. After one and a half hours nga, nakatapos na kami and messy donut lang yung ginawa namin.
ikinalat
Nga lang nga namin yung toppings dito sa ibabaw ng mini donut. After nga namin gumawa ni Geraldine ng mini donut, lumabas naman kami ng bahay kasi pumunta kami dito sa may mini resto.
malapit
Nga lang dito sa bahay, ang mga tinitinda nila dito yung Indian foods. Lagi nga namin nakikita to ni Geraldine kapag ka dumadaan kami dito.
lagi
Meron silang chicken biryani dito. Hindi pa nga kami nakakatikim ni Geraldine ng chicken biryani kaya naisipan nga namin bumili nga nito.
dito. Pero
Hindi chicken yung pinili namin kundi beef biryani. Then lumabas pa nga kami sa unahan kasi bumili naman kami ng milk tea. For the cravings talaga kami ng pagkain ngayon. Ito na nga at nakabalik na nga kami sa bahay. seven thirty na rin to kaya kakain na rin talaga kami ng hapunan. Hello! Ito na nga yung ginawa namin ni Geraldine na donut.
Hello.
Ayan. Tapos bumili kami ng <laughs> biryani.
Hello.
Bibilin sana namin chicken biryani kaya lang sabi ng babae may beef. Ay, si Geraldine pala nakakita siya ng beef. Kaya sabi niya beef na lang may chocolate topping.
Kaya beef na lang.
Kaya sabi niya beef na lang. Oh.
Wala, wala masabi.
<laughs> Wala masabi si Geraldine.
<laughs> Wala masabi. Tahimik lang ako.
So yung nag-toppings nitong donut ito si Geraldine. Indian.
Tingnan niyo po guys, sobrang <laughs> ganda ng gulo.
So, first time namin ni Geraldine titikim
Ako na, ayoko na ito.
Mm.
ng ano eh, ng biryani.
Ng biryani. May sauce yan ah.
May sauce ba to?
Ay, oo nga pala.
Asaan?
Eh, may chicken, oh.
Wait lang. Wait lang ma.
Kukunin niya kasi may, may sauce pala siya.
Kunin ko. May sauce pala to.
Tikman ko may chicken.
Hindi nga yan chicken, beef nga yan.
Tama?
Hmm. Ito pala yung ano niya, oh.
Oo.
Oh, mukhang masarap ah.
Hmm.
Ayaw ni, ano, ng biryani kasi nga, yung lasa niya may pagka, ano, parang malasa, maano ba to?
Sobra sa spices.
Mamaya ka na kumain.
Pwede ka naman. Pwede naman. Okay na.
Wait lang, mamaya. <laughs>
<laughs> So yun kasi ayaw ni Tantan kasi nga sobra yung ano yung parang nangangamoy yung ano niya pagka oh, spices.
Guys, ah. Spices.
Kaya yun, titikman na namin siya ni Geraldine. Curious na curious nga kami dito ni Geraldine kung ano bang lasa nito.
<laughs> Nauna na ako eh. <laughs>
<laughs> Ayan, how much na si Talia.
Yun na. Tikman namin.
Tara, tikman na natin.
Oh, maanghang to, ma.
Ayoko na.
Huh? Tikman namin ah.
Hmm. Wow. Ang sarap na maanghang.
Sarap.
Nabili namin to doon sa labas.
Mm.
Meron ako.
Hindi, kumain ka na.
Oh, sige.
Yung Tantan donut ang uh, ano niya, titirahin niya.
Mm. Mm, kasi hindi niya ano yung ano eh, lasa eh.
Isa nga lang binili namin to.
Pero masarap naman siya eh, no, ma?
Hmm.
Ah.
Ang sarap ng sausawan.
Mm. Mm. Sarap nga, ma.
Sarap.
Ano pala lasa nito?
Sarap ng beef.
Ang sarap.
<laughs> Kuha ka tubig dun, Tan.
Naangangan siya.
Minaangangan na. Kuha ka tubig, Tan. Donut ka na lang, donut.
Ito, ano, milk tea.
Ang dami pala may chocolate ma. Ito kay Tantan.
Bumili rin kami ng milk tea.
Milk tea.
Ayun.
Shout out po sa milk tea yan. Titikman ko na.
Masarap pala yung, masarap pala yung biryani, no?
Mm.
Huh?
Ang sarap.
Ay ko!
Ang sarap ng biryani kasi, ma'am.
Mm-mm. Hindi mo, kumakain ko ang dami ko.
Mm. Mm. Nanghangan po yung isang bata dito.
Naangangan siya.
<laughs>
<laughs> Ito ako na itong biryani. Yung donut nga, first time kumuha ng chocolate.
Ano napakagat ko?
Kita ko na.
Ano siya, mm, sarap.
Ayun oh.
Bigla lang kami nag-craving si Geraldine ng donut.
Teka tayo na.
Mm. Ano na.
Na, kasi sa akin.
Ang sarap.
May mga ano lang siya, no, ma? May mga malalaking tipa.
Ang alin. Mm.
Biryani.
Ano kayang kanin ginamit dito?
Basmati rice.
Ano yan?
Indian rice.
Ah.
Kaya ganito siya, mahahaba.
Akala ko kanina itong dahon.
Donut mo.
Laurel. Ano ba yan?
Parang mint leaves eh. Kasi ano yun, amoy ano mint.
Masarap yung sausawan nila. Ito, oh.
Kamatis ata siya, guys.
Kamatis nga. Na meron siyang ano, maraming sili.
Mm.
Sarap pala, no?
Mm.
Hindi na kasi kami makatikim nito ni Geraldine.
Sarap din.
Kung siya
Meron pa nga dun mga beef masala eh.
Mm.
Mm. Indian din.
Siguro mas masarap yung chicken nito. Di ba original kasi nito chicken?
Mm. Chicken biryani.
Tapos na ni Tantan yung ano, yung donut.
May maanghang din sa kanin niya, may. No?
Meron nga. Kaya, kaya nga ay ni Tantan eh.
Kung nabusog ako dito.
Ang sarap.
Ito na.
Mm-hmm. Mm.
Tumudumo sa Talia, oh.
Pahinga ko ng maya.
Alin?
Ito, ayan.
Strawberry?
Strawberry.
Oo. Sarap ng strawberry nga. Ang sarap ko.
Sarap.
Ang anghang.
Mm. Mm, nga, no? May anghang din sa kanin eh. Ayaw niya din chili powder.
Sobra palang anghang na pagkain ng Indian.
Mm, nanunuot pa.
Mm. Ah. Si Tantan na nakaubos, oh.
Ang chocolate na ikaw talaga.
<laughs>
Mm. Sugar natin tantan. <laughs>
Yung sugar ni <clears throat> biglang tataas. Sabi ko sa kanila, isang linggo muna silang huwag kumain ng mga matamis. <laughs>
Mm.
Maanghang tapos matamis.
Mm.
Ano siya, oh.
Hmm? Kaya, hmm?
May luya.
Hmm?
Sarap.
Ano?
May luya yung sausawan mo.
Ah, may luya din.
Mm-mm.
Okay.
Luya, ano, bawang, tsaka kamatis.
Parang siyang blender, no?
Sarap. Mm-mm.
Hmm. Lala. Hmm. Ah.
Ang sarap ng donut. Sobrang nabusog kami. Pero mas tal, ano, ano, <laughs> napakadongis niyo.
Tantan. <laughs>
<laughs> Sino kumain ng chocolate?
Mm.
Sabi niya, hindi ako ah. <laughs> Pero nandun lahat yung ebidensya sa bibig.
<laughs> So, si Talia, tamang tingin lang.
Si Talia, oh.
<laughs> Strawberry naman sa kanya.
Mm, lahat kami may mga bakas ng chocolate. <laughs>
Hmm.
Excuse me.
Ang sarap kasi eh.
Busog.
Ayan, oh. So yun na guys, hanggang dito na lang yung aming video for today.
Babush!
<laughs> Ikaw, Talia, ano sasabihin mo?
<laughs> Talia, babush ka daw.
Bye, boy.
<laughs> Bye, bush daw. <laughs>
Nagsosolo siya doon sa pwesto niya na yun eh. Hindi na siya kasya dito eh. Sige guys, bye-bye.
Babosh!
<laughs> Babush!
<laughs> Babosh naman. <laughs>
Babush. <laughs>
<laughs>